No. Sa dahilan po na ngayon nagsasalita ko bilang isang kandidato ng P D P Laban, dapat natin respetuhin ang equal protection of laws. Bakit aatakihin lang si V P Sara at hindi natin pag-aralan at suriin ang confidential fund ng Pangulong Marcos at ng mga departamento na under kay Pangulong Marcos? Bakit si V P Sara lang? Hindi ba patas ang batas? Kayo po na nagsasabing, ah, corrupt si V P Sara, ba't hindi nyo inaatake ang ibang departamento at si Pangulong Marcos? Patas ba ang batas sa inyo? Patas ba? Dapat lahat. Kung aatakihin yung isang tao, pantay-pantay, lahat atakihin nyo. Bakit tahimik kayo? Salamat po.
Okay, thank you so much po, sir.
Okay.